Okay. Muli, magandang araw sa inyo mga kamag-aral at kabulay sa salita ng Diyos. Ngayon ay nasa sa uh, ikapitong araw tayo ng uh, pagtalakay uh, doon sa uh, uh, ikapitong araw, ano, doon sa Creation Series. At ngayon nga, ang ikapitong araw ay araw ng pag nagpahinga ang Diyos sa kanyang natapos ng mga uh, paglikhang ginawa. Okay? Ayan. So, ito ngayon ang ating PowerPoint. Hmm. So, I hope patuloy nating uh, tayong matuto, magkaroon ng um, additional insight sa uh, paglikha ng Diyos sa, sa ating mundo at sa lahat ng ating nakikita, maging sa hindi natin mga nakikita. Yan. So, balikan natin, ano, yung natapos na, yan ang kompleto na na paglikha ng Diyos. But of course, dyan lang sa presentation na, hindi, hindi siyempre maipapakita ang lahat-lahat, ano? Uh, siyempre, yung I D, yung, yung concept nga ng mga, sabihin natin, unseen beings, kagaya ng mga angels. Kung siguro isipin natin, saan kayang araw nilikha ng Diyos o aling araw uh, kasama ang paglikha ng Diyos sa mga anghel. Ah, okay. Meron ba kayong guess na araw? So, commonly, yung iba ay sinasabi ay doon pa lang sa ano, sa sa simula pa lang, sa first day, maaaring doon daw nilikha ng Diyos ang mga uh, angels, no? And of course, uh, uh, yung definite na na data sa Bible, siguro as we go on, makakakita pa tayo ng mga uh, reference uh, sa paglikha ng Diyos sa mga anghel. Sa Book of Psalms, meron daw mga reference na tungkol sa paglikha ng Diyos sa mga anghel. Yung iba kasi sinasabi nila na uh, ang yung paglikha din ng mga stars, ano, parang kasi minsan ay eh, parang ang mga stars ay mga angels ang uh, itinutulad. No? Pero of course, hindi pa natin hindi pa natin mabigyan ng uh, ng mas detalye yung bagay na yun. Uh, more on sa ano tayo, sa mga visible creation ating uh, nakikita may direct uh, clear na record.
Well, uh, ano ba ang ginawa ng Diyos sa papitong araw? Yan, diya, sa paglikha niya sa lahat ng iyan, ay uh, tuloy-tuloy lang ang paglipas ng bawat araw. Sabi, then there was evening and there was morning. Yun, and then nagka-count ng bawat araw. Ano? And it comes the seventh day. Ito na, ang anong ginawa ng Diyos sa seventh day, kapitong araw. Yun, ito po, mula sa chapter two na tayo ng Genesis, ano? Sa verses one to three. Yan ang uh, passage tungkol sa ikapitong araw. So, pinamagatan ko na the seventh day is the Creator rested. Nagpahinga ang tagapaglikha o ang manlilikha. And sabi diyan, thus the heavens and the earth and all the hosts of them were finished. Yan. So ito ha, yung sinasabi natin the heavens, um, pagka heavens, ano, it seems to me na ito na, ano pa, siguro isama na natin itong open sky, pataas, ano, pati doon sa firmament na yan, waters above, and kung meron pang above it, siyempre, ang Diyos, ano, above everything, uh, yun ang heavens. In fact, yung tinatawag na spiritual heaven, mismo kung saan nandoon ang presensya mismo ng Diyos, ay may tinatawag na uh, third heaven, ano, sa sa Corinthians, si Apostle Pablo. Or uh, sa iba nga, no, may concept pa ng seventh heaven daw. Well, tingnan natin, ano, kung meron nga tayong makikita sa Bible, no, associate o magbibigay ng parang allusion sa ganung mga concept. But uh, ang maliwanag lang siguro, pwede natin sabihin itong open sky, yung first heaven, hmm, and then yung firmaments, uh, or teka teka, parang pwedeng pamula dito sa firmament eh, kasi under the heavens, ano, uh, yung waters under the heavens, ano eh, yun yung ina, ina-attribute sa ano eh, sa pag yung paghiwalay yung gawin na yung dagat, ano. So parang from the firmament, ano, ito yung uh, kumbaga sa plural na heavens, kasama pa yung iba, and then itong itong waters above, ano, a very myster- mysterious uh, uh, na, na, na bagay, ano, sa paglikha ng Diyos. Is not, hindi ba ito nag-e-exist pa rin? <laughs> Or, uh, kagaya ng, yung iba kasi, kung nakapagbasa na rin kayo ng mga ibang commentary or pagpapaliwanag tungkol dyan, uh, sinasabi nila na yung waters above daw, ay yun na yung ano, parang ito, dito sa part ng open sky, ano, yung, yung sa clouds, and then mga water vapor na naiipon as clouds, yun na raw yung waters above.
Pero ano eh, uh, grammatically at saka sa, siyempre doon sa series na ating tinalakay, eh, hindi ganun eh. At, at saka yung, yung volume ng water, no? Di ba hinati lang naman, waters above and then waters below, ay mag, parang mag, parang napakarami naman, ano, nung, nung waters above na yan, kasi dami, marami sabihin natin, ng waters below, uh, parang maging clouds lang, ano? Yeah, so it remains a mystery. Or, ito pa rin, ano, yung uh, aking, ano, ah, aking theory, or it could be a reality, ano, na yung ating nakikita <laughs> uh, blue sky, tawag blue sky, okay, yung lampasan na yan, ano, uh, yung parang uh, talagang bumabalot sa kabuuan ng mundo, ay talagang water. Waters above. Yan, ano, yun. So, kita niyo sa background ko, sa aking ano, virtual background. Yung blue skies na yan ay talagang waters above. At may meron pumipigil, ano, na parang transparent na firmament. No? Transparent in the sense na uh, nakikita, nakikita ay blue. Well, uh, siguro uh, napapakunot no, lalo kayo. No? Uh, kasi ang concept natin, ano, ang concept na natanggap natin, oriented tayo sa, sa matinding lawak ng kalawakan. Ano? Ito, alam mo, kasi kung yung mga sun, moon, and stars ay nasa sa firmament, at yung kung firmament na yan, ang tinatawag nating kalawakan ng outer space, gaano kalaki yan, no? At sinasabi nilang may mga, mga iba pang galaxy bukod sa sinatawag natin solar system natin, na galaxy, ano? Uh, at million, billions of stars and billions of galaxies. Hmm. Parang hirap i-comprehend, hirap <laughs> i-imagine. Or the other, ang isang alternative view could be, baka hindi naman talaga ganun <laughs> kadami, o hindi talaga ganun kalalaki, o hindi ganun kalalayo ang actual na nilikha ng Diyos. Aha, kaya nakikita natin yung blue sky, o blue, blue na yan sa taas. Ano? It could be na talagang very exclusive yung paglikha ng Diyos sa heavens and earth at uh, baka na-exaggerate lang, ano, ng modern cosmology. And maybe for a reason, you know? Maybe for uh, something na sabihin natin an agenda na hindi pa natin tukoy na tukoy. But then, uh, ang point lang is, uh, ano pa man yun, ano, ang mahalaga, alam natin ngayon, sana ay na nag-sink in sa ating mind and heart na nilikha ng Diyos ang lahat and not yung sa evolution theory o sa Big Bang Theory. Ano.
Mm-hmm. Actually, yung, yung malalaki, malalayo, at malalawak na mga concept ay naikaugnay doon sa Big Bang Theory at Evolution Theory. While the Bible speaks of simple creation ng Diyos, simple pero all-powerful creation from the all-powerful God. You know? I mean, yung nilikha ng Diyos ay talagang walang katulad ang kanyang kapangyarihan, ay it could be na talagang very exclusive lang yung heavens and earth, and maybe that's that's it, no? Kaya nga sabi dito, oh, thus the heavens and the earth and all the host of them were finished. All the host, yan, kasama na yung mga idinagdag ng Diyos. Diba? Sa simula, in the beginning, God created the heavens and the earth. So, and uh, from that sense, alam natin na, siyempre, sa simula, parang wala pang laman. And then, unti-unting nilagyan ng laman ng Diyos. Okay? At ito na yung mga laman niya. And then, all the hosts of them were finished. Tapos na. At dahil doon, and on the seventh day, ito na, itong binabanggit na ito, God ended His work which He had done after ng creation ng humans. And He rested on the seventh. Yun, yung idea ng rest. He rested. Nagpapahinga din ang Diyos pala. No? On the seventh day from all His work which He had done. Well, ang concept, ang idea ng rest dito is not, it's not siguro hindi dahil sa napagod ang Diyos. Uh, parang sa all-powerful God, no? Walang kapaguran. Kundi yung idea of uh, uh, finishing or finishing something. Rested. At uh, parang wala, wala na uling idinagdag pa. So yung, yung idea na nag-rest na o stopped. Dahil tapos na yung mga pinlano niyang gawin sa paglikha niya ng tao. At uh, yung ano yan, uh, yung idea ng rest na yan, ang uh, ay sabi sa verse three dito, ano, then God blessed the seventh day, ikapitong araw, at very important, ano, naging very important din yung number seven yan throughout the Bible. Sa ibig sabihin nito, parang may merong iba nag uh, nag uh, bigay ng definition o ng description na it's about completeness. So tapos na. And uh, of course, about rest din, ano, kapitong araw. And sanctified it. Yeah, yung salitang sanctified, parang uh, another word for holy, ano, parang it's sinet apart, ibinukod, tangi, ang araw na yan. Sabihin, oh, ito'y araw na kailangan tandaan At merong essence ito, meron itong uh, kailangan kabuluhan na, pag, na pagbulayan. Bakit? Because in it, He rested from all His work, which God had created and made. Yun. And it, yung, yung seventh day, no, it seems sa pag kakaroon ulit ng cycle ng mga araw, ng pagdaan ng mga araw, may pagbilang na. Kaya ngayon, doon marahil kinuha yung uh, may pag-measure ng tinatawag na isang buong isang linggo. Uh, pitong araw, every seven days ay isang linggo. Okay? And then, uh, mer magka-cycle na uli sa first day uli of the week, yung sunod na araw. Mm-hmm. Okay? At yung measurements nga, di ba, kaga, uh, uh, sinabi ng Panginoon na ang purpose ng mga sun, moon, and stars sa firmament ay para magbigay ng, ano, ng liwanag, bukod sa liwanag, sa daytime at sa nighttime, ano, ay ito yung magiging uh, tagapag-indicate ng seasons, ng mga panahon at ng mga araw at taon. Okay? And then siguro, yung, yung araw at taon, ang mga araw, ang araw ngayon ay uh, kinalculate na uh, twenty-four hours per day. So at sa paliit pa, no? Meron pa tayong tinatawag na hinati yung oras sa uh, sixty, uh, sixty uh, items, ano, o sixty parts na bawat isa yung isa no, na tinatawag na minutes, minuto. Ano, na yung minuto na yun ay hinati, hati pa rin sa sixty. Nga segundo naman yung pinakamaliit nating pang-measure ng paglipas ng bawat sandali, oras, ano, minuto, segundo, ano, at least yung second ang pinakamaliit nating pag uh, ginagamit na panukat ng paglipas ng bawat sandali. Ngayon, ang point is uh, yung isang linggo naman ay pagka every uh, seven days. No? Ngayon, kung halimbawa sa ating modern uh, calendar, ano ba tinuturing natin na unang araw? Di ba yung Sunday, you know, Sunday, and then followed by Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and then Saturday, you know. So, kung kung yun ang susundin natin na pattern ng araw, ay di pumapatak na yung seventh day ay Saturday. Okay, Saturn Day. <laughs> Ah, actually, may mga ano din yan, eh, mga ori, uh, sabihin natin uh, pinagmulan, bakit ganun ang mga pangalan? No? Commonly, mga pangalan din ng mga Roman gods or Greek gods. Ano? Not uh, sure about it. Pero, kagaya ng Saturn, Saturn. Then Sunday, parang the sun mismo ang ano, araw ng araw, araw, uh, day of the sun, <laughs> Sunday, kaya first day, <laughs> marahil ano. Well, ang point ko lang po is uh, yung seventh day dito ay uh, mahalaga, binigyan ng uh, emphasis ng Diyos o ng writer nito na sinanctify, binukod tangi ng Diyos dahil nagpahinga siya sa, o nagpahinga or tumigil siya sa lahat ng kanyang mga nilikha. Tapos na, no? Kompleto na, yun yung idea ng pagre-rest ng Diyos. Pero na-extend yan, ano? Na-extend yung idea na yan ng seventh day at yung essence niyan, ina-extend ng Diyos sa tao. Uh, noong uh, siya ay magpakilala sa uh, isang group of uh, people, uh, tinatawag nating Israelites ngayon, the Jewish people. Noong time na yan, na binigay kay Moses ng Diyos yung tinatawag na moral law, yung uh, Ten Commandments. No? Isa doon ay nakafocus sa Sabbath. Uh, tinawag na Sabbath na, Sabbath rest din ang ibig sabihin noon. No? Kaya ito, uh, nasa, I think nasa Exodus chapter twenty yon, verse eight. Yan. Remember the Sabbath day. Yan. Ito yung part ng Ten Commandments. Ito yung fourth commandment, I think. Ano? Remember the Sabbath day to keep it holy. Holy, yan yung uh, the word holy, uh, the same din yung idea ng sanctified ito. Sabihin niya, ibukod tangi ito. Uh, sabihin, bigyan ng pagpapahalaga ito. At merong uh, expectation na dapat response ng mga tao sa pag-keep nito as holy. You know? Sabi, it, ito yung instruction sa verse, verse nine in Exodus chapter twenty. Six days you shall labor and do all your work. Okay? So, katulad din ng Diyos, ano? Six days siya nag, uh, naglikha. But the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Yun, referring na rin sa pag, pagpapahinga ng Diyos. Sabbath, Sabbath, meaning ng rest, no? Yan ang Hebrew word for rest. In it, on, on the seventh day, Excuse me. You shall do no work. Okay? You? Okay. So yun, ito yung pinaka, no, walang gagawin sa araw na yun. Sabihin yung mga previous, mga common na ginagawa natin sa six days ng paggawa ay huwag natin gagawin. Huwag gagawin sa araw ng ikapito. You, sabi dito ha, isa-isa pa, nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant. So kasama rin kahit yung mga servants, no? Nor your cattle. Oh, kahit ang mga ano, ah, mga alagang animals. Siguro lalo na yung mga kinakatulong sa paggagawa sa sa farm, no? Mga baka, ah, kabayo, kaya ay kalabaw. Nor your stranger who is within your gates. Okay. Mm-hmm. Stranger siguro kahit yung nakikipanuluyan. Ah, makikita natin ano, very clear yung instruction na walang gagawa sa araw na yun. Yun ang way to keep it holy, yung araw ng Sabbath. At ito pa, ang sabi sa verse eleven, for in six days, yun, inulit niya na, na naman, in-emphasize niya, the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them. Mm-hmm. Yung kabuuan na nilikha ng Diyos. And rested the seventh day. Two. Therefore, the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. May salita pang hallowed, ano? Siguro yung the same din ang holy or uh, set apart ito. Mahalagang mahalaga. And that is for us, para sa mga tao din. Uh, in-extend ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang utos, primarily sa mga Israelites, no? Dahil sila yung pinili ng Diyos to serve as example sa rest of the nations of the world. So, yun ang layunin ng Diyos, ano? Kaya niya tinawag ang mga Israelites para sila mag-set as example, magsimula sa kanila yung example ng pagkakaroon ng Sabat, pagpapahinga. Uh, sa atin naman talagang alam natin na kailangan talaga may pahinga, no? Ang tao. Tayo nga. Tayo naman sa ating uh, modern uh, culture, society ay uh, yung iba ay five days lang ang kanilang work days, working days. Yung remaining days is family na, kaya yung pahinga. Pero ang mas uh, siguro pwede nating mas bigyan ng pansin, ano, yung idea ng rest talaga. Yung siguro rest physically, ganun din. No? Uh, rest from every work. No? Parang idea, mag-relax lang. Ganun ba yun? <laughs> No idea yun dyan sa sinasabi dyan. Ngayon, parang ang common rest na kasi ng mga, lalo na sa mga sumisimba, ano, yung araw ng linggo.
Uh, pero that is the first day of the week. Uh, is it, hindi kaya okay din na, ano, yung Saturday talaga ay rest na lang. No? And then wala, walang, wala talaga yung mga gawin, kundi magpahinga and probably siguro yung mag-reflect ka sa blessings ng Panginoon throughout the past, you know, past days, sa six days na ikaw ay pinagpala ng Diyos. I think yun ang mga pwedeng uh, gawin ano, sa araw na yun. No? Uh, practically, marami lang naisip ko, ano, parang kung wala kang gagawin dyan, ibig sabihin, hindi ka na rin ba magluluto? <laughs> Kakainin mo dyan. Uh, naalala ko yung isang ano, sa mga buhay pa rin ng mga Israelites, ano, pagka parating na sa, sa Sabbath day, yung pagkapitong araw, yung, yung uh, sinusuplayan sila ng Diyos when they were in the wilderness, lalo na, ng tinatawag na mana, ano, yung mga flakes na galing mismo sa Diyos sa heaven, uh, na kanilang uh, daily food. Pero ang instruction, sa pa, pa, paanim na araw, ano, yung kukolektahin nila, usually sa early morning yun, ano, ay doble na para sa, sa ika-seventh day, hindi na sila mangongolekta dahil wala rin namang pababagsakin ng Diyos na mana. Para ibig sabihin, i-prepare na nila yung para sa araw ng Sabat na kakainin nila. Para hindi na sila maggagawa, hindi na sila mag-gather, hindi na sila lalabas ng kanilang mga bahay. So parang on that sense din marahil, pwede na, pwedeng gawin yung halimbawa, kung ang iyong gagawing araw ng pagpapahinga o Sabbath day, ano, ay talagang Saturday, eh di ibig sabihin yung Friday na yun, eh, pagpalain ka ng Diyos o kaya ay uh, gawin mo na yung dapat mong gawin pa, ano, na hindi na mukha dapat gawin sa iyong Sabbath. Well, may iba't iba pong uh, pagtanaw at pagpapaliwanag ang mga mananampalataya ano, sa Sabat na yan. Yung meron tinatawag ding grupo na Sabadista na talagang uh, strictly Saturday. Ano. Ngayon, uh, ang, ay, ang, ang, ang point lang is, ito ay para sa lahat ng tao. Actually, kasi nilikha tayong lahat ng Diyos. Kailangan mayroong araw na nakatalaga para sa pagpapahinga. Well, siguro kung iba, hindi nila, uh, hindi sila istrikto sa mismong anong araw, basta may pahinga. Pero mahalaga rin kasi yung may regular na sinet ka ng araw. Eh, siguro mahalag, maganda na rin yung Sabado.
Saturday kasi talagang siya ang uh, ating tinuturing na ikapitong, ikapitong araw. Kaya nasa sa bawat isa po sa atin kung paano natin i- ipuput into practice. Ano? Pero I believe yung layunin ng Diyos is for us, para, sa, para din sa atin, para ma-rejuvenate uli yung ating kalakasan sa, sa araw na tayo pahinga lang, tayo ay nagre-reflect lang sa kabutihan ng Diyos, nagpapasalamat sa Kanya. I think uh, yung pagpupuri sa Diyos, it's not work, no? Kundi yun ay pagpupuri, pagpapasalamat, that's something that we give to God, ano, what is due Him. Yun ang araw mismo ng pagsamba sa Diyos. Kasi yung mga Israelites naman, maging practice din nila na yung Sabbath, uh, during that day ay nasa sa synagogue sila. Okay, kahit sa kanilang bahay at kanilang pinag-uusapan ang scripture, ang Torah o ang kasulatan.